Pogi! <laughs>
Ang init.
Ang pogi naman na nagluluto dito.
Ang init naman.
How to be you po? <laughs> Bakit kayo naka-sunglass?
Ah, mainit nga.
Ah, mainit ba?
Oh, banas eh.
Iya. Ano na yan, Libo? Marunong ka ba na yan?
Okay. Vlog mo.
Ano rekado natin?
Ito rekado natin yun. Naggayat ako ng mga bawang, tas luya.
Ano?
Siyempre, sibuyas di mawawala. Kaso nagpapabili ako paminta, hindi bumili. Tinatamad tuloy ako magluto.
<laughs> Ay, ano nang gagawin natin dito? Ngangat-ngatin na lang ng ganayan.
Oo. Kaya na lang natin nilagay ang bitukang yan.
<laughs> Diri.
Yeah. Siyempre, hindi mawawala. Magic sarap. May magic sarap ka na, may betchin ka pa. Oh, magkalaban, di ba? <laughs>
Oo, ito. Ano na yan, Libaw? Linis na?
Okay. Nahuli palaging just a shape for us to part. Nobody said it was. No, hindi pa. Question of science. Circle, taking tails. Nobody said it was easy. Back to the start. Para mapantay ang pagkakaluto ng ating mga, saka lagay na natin to. Yeah. Masarap kasi ito kung ano, medyo iprito natin ng konti. Sa piraso na yun.
Diyan, tapos na laban.